Naligo lang ako tapos nilinis ko na yung sugat ko dahil aalis kami para sa therapy ng asawa ko. Naubos na nga rin pala yung toyo at mantika namin kaya naman dumiretso na din kami sa grocery. Ito na pala yung first day na wala na yung nunal ko dito sa mukha. Sabi pala ng doktor pwedeng pwede naman na siyang basain kaso nga lang natatakot ako baka mahapdi kasi. Kaya naman hindi ko na muna siya binasa, nilagyan ko lang siya ng betadine at pinalitan ng bandage. Expect ko talaga after ng operation ay masakit siya tapos makirot. Pero simula nung mga araw na tinanggal at hanggang ngayon eh, hindi talaga ako nakaramdam ng sakit at hapdi dito sa sugat. Ito nga mga mamshis, nagpa-therapy na yung asawa ko at nag-grocery na nga rin kami. Medyo madami-dami na nga rin pala yung grocery namin dahil yung last grocery namin dito sa Puregold is nung February pa. May mga iilang pagkain pala kaming binili tulad ng Toblerone, etong noodles, mga chichirya, pati na nga rin biskwit ng mga bata. Meron nga rin pala silang vegan longganisa kaya naman bumili kami. Bumili na din kami ng bacon pati na nga rin tapa. Tapos sa hapunan naman namin balak kong magluto ng sotanghon kaya naman inilabas ko na itong chicken.
Oh, yeah guys, afternoon.
Ito na yung pangalawang box, inilabas ko na yung vitamins namin. Meron akong toyo na malaki. Ito ang soft drinks na pang chaser namin. Mga grocery ko pala, ayun talaga yung mga kailangan ko sa pagluluto katulad ng suka, mantika, na ketchup para pag nagmarinate ako ng mga liempo, pati na nga rin chicken ay may magagamit ako. Sa pancake naman, isa nga lang pala yung binili ko dahil mas mura kasi yung pancake sa Dali. Bumili nga rin pala ako ng crab and corn soup, mushroom soup, tapos sinigang mix. Tapos sa breading mix naman, idinamihan ko na talaga dahil gamit na gamit din yan dito sa bahay. Meron din ako ditong gata, chocolate chips dahil balak kong mag-bake sa susunod na mga araw. Sa cream naman, dinamihan ko na din dahil pwedeng pwede siyang panggamit sa mga dessert, pati na nga rin sa mga ulam.
Bye. Mama. No, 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 no. No. I know that.
Ito pala mga grocery namin, ilampas to sa amin ng isang buwan hanggang dalawang buwan. Pero yung mga pagkain katulad ng biskwit at chichirya ay hindi ko alam kung hanggang kailan magtatagal. Alam niyo naman kapag mga bata talaga yung kasama natin sa bahay, if food is life talaga sila.
Hello guys, welcome to my video. I eat. Hello guys, I eat watermelon.